Ang laki pa rin ng tubig. Oh. Yung kubo, bumagit bumagyo, buhay pa rin. Ang tubig. Video ko lang yung bulhang na kilikili. Ang laki, oh. Tingnan mo. Oh. Wihiw. Ano, minsan apaw dito, tawid dito. Hanggang doon, sa papunta doon. Tingnan ninyo ha. Hindi na ako nagpapapasok dahil tingnan naman ninyo ang giba ng pilapil. Oh. Lakas ang pasok ng tubig. Butas, ang laki. Lakas ang daan ng tubig. Ito ang ating ipapagawa. Siguro gawa niya ng mga puno. Papaalis ko nga yan. Ay, ang isang puno na yan. Ayan. Dahil pag nagpapalabas ng tubig, umiikot ang tubig, bumabalik, kaya nahuhukay ang ilalim ng paminto. Laki oh. Lalim yan. Dalawang ampos tao yan. Ang dami pa naman lumot oh. Ang daming lumot. <sighs> Hindi naman siya lumubog. Buti nga't hindi lumubog. Ay, yung isang yun, maapaw na rin. Pero ganon-ganon lang. May yung isang pinatilas ko lang nung minsan, yung kabilaan na yan. Pero okay naman ito. Wala naman tilas yan. Laki ng tubig. Eh. Wala na yung alon ha. Walang baha. Ay nung minsan ay nagsabay ang alon at baha. Plus laki pa ng tubig. Yan. Dami rin itong lumot oh. Malapit na siyang tumawid ang tubig dito sa isa. Dahil punong-puno na ang lubo-lubo. Tatawid na. Isang oras na lang, tawid na yan. Ay, tumataib pa.
Kaya ang paminto ay todo ang pasok. Ayun yung isang paminto. Yun ang ipapagawa ko sa isang araw sa petsa 30. Pagliit-liit ng tubig. Ang lakas ng agos ng tubig. Oh. Daig pa ang bukas ang paminto. Grabe yan.